I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Samantala sa kabilang dako naman ay nagpatuloy ang halikan nina Tide at Jessie sa sala. Sobrang lunod na lunod ang dalaga sa kakaibang halik na itinuturo sa kanya ng binata. Nasa ganong tagpo sina Tide at Jessie nang bumukas ang pinto at pumasok ang tatlong mga kapatid ni Jessie. Kaya naman mabilis na itulak ni Jessie ang binata dahilan upang matumba sa sofa ang binata. Huli pero di kulong. Haha, don't worry ate, wala kaming nakita. Hindi namin nakita ang naglalaplapan na kayo ng manliligaw mo. Saad ni Jemen. Oh, so ano na ate? Sinagot mo na ba ang gagong yan? Ani ni Jello. Hindi. Yes, kami nga. Kakasagot niya lang sa akin. Confident na sagot ni Tide at lihim na napangiwi nang maramdaman niya ang madiing pagkakakurot sa kanya ng dalaga sa tagiliran niya. Manang, manang. Malakas na tawag ni Jello sa mayordoma ng mansyon. Jello, huwag mo nang istorbohin si Manang. Natutulog na yun. Ano bang kailangan mo sa kanya? Saad ni Jessie sa kapatid. Ngunit hindi pa man nakakasagot ang binata ay umahangos namang dumating ang naalimpungatang matanda. Senyorito, ano ba iyon iho? Pakigising si Jerome, sabihin mong bumaba siya dito. Sagot ni Jello. Bakit Jello? Ano bang problema? Nagtataka ng sabi ni Jessie sa kapatid. Si Jerome nagdala na naman ng babae dito. Ginagawa na niyang motel ang bahay at guess what kung sino ang dinala niya. Ani ni Jello at suminyas ito kay Julius, kaya naman pumasok si Julius habang hawak-hawak nito ang magkabilang braso ng babaeng sabog ang buhok nito at may mga sugat-sugat ang balat nito. Kelly? Mahina at gulat na ani ni Tide nang makilala nito kung sino ang babaeng hawak ni Julius. Bakit? Nandito ang babaeng yan. Malamig na galit na ani ni Jessie nang makita niya muli ang babae. Kung kailan maayos na muli siya ay ngayon ay bumalik na naman ang lahat ng galit at sakit niya sa tuwing makikita niya ang babae. Mukhang dinala ni Jerome. Hindi na sana namin papansinin dahil sanay na kaming nagdadala ng babae dito si Jerome. Saad ni Julius habang hawak pa rin nito ang babae. Let me go. Gusto ko nang umuwi. Pagpupumiglas ng babae. No. Kahina-hinala ang itsura mo. Kilala ka namin, Kelly. Hindi ka lalabas sa ganyang ayos. Pera na lang kung nagmamadali ka at may pinagtataguan. Mukhang may ideya na ako kung saan mo nakuha ang mga sugat at galos mo.
Ani ni Jemen. Pakawalan niyo ako sabi. Napapraning na ba kayo? Ah, Tide, help me. Jessie, pagsabihan mo nga itong mga kapatid mong praning. Ani ni Kelly. Nagpantig naman ang tenga ni Jessie dahil sa paraan ng pagkakasabi sa kanya ng babae. Kaya naman lumapit siya dito at madiin na hinawakan ang magkabilang pisngi ng babae at halos bumao na roon ang mga kuko ni Jessie sa pisngi ng kaharap. Who the hell are you? Para pagsabihan ang mga kapatid ko at utusan ako. Ani ni Jessie sa babae at mas idiniin nito ang kamay sa pisngi ng babae hanggang sa dumugo na iyon. Jessie, ani ni Tide at parang hindi siya makapaniwala sa nakikita niya. Parang ibang tao si Jessie at parang hindi ito ang babaeng minamahal na niya. Huwag kang mangialam, Ashol. Pigil ni Jello kay Tide. Nang akmang lalapitan ni Tide ang babae upang awatin o pigilan ito. Seriously? Hindi niyo ba nakikita? Nananakit na si Jessie. Bakit, Tide? Pinagtatanggol mo ang babaeng to? Bakit sino ba to sa buhay mo? Galit na baling ni Jessie sa binata. Hindi sa ganun, pero nasasaktan mo na siya, Jessie. Ano ba? Manunood lang ba kayo? Ani ni Tide at binalingan nito ang tatlong kapatid ng dalaga. Dahil bumaba ang kamay ni Jessie sa leeg ni Kelly at madiin nito sinakal ang babae. Huwag ka na kasing makialam, baka ikaw pa ang mapagbuntungan. Ani ni Julius at hinawakan nito sa braso si Tide upang hindi makapalag ang lalaki. Tide, tutulungan mo ako, saad ni Kelly at hirap na hirap ito sa paghinga. Lalo pat mas lalong diniinan ni Jessie ang pagkakasakal nito. Samantala, nagising naman si Jerome nang maramdaman nitong wala na si Kelly sa kanyang tabi at may kung anong ingay siyang naririnig. Kaya naman bumangon ito at nagsuot ng boxer short. Ganun na lamang pagkunot ng noo ng binata nang makita nito mula sa ibaba ang mga kapatid niya at ang ate Jessie niya na sinasakal nito ang babaeng kasama niya. Kaya naman dali-daling bumaba ng hagdan si Jerome at halos liparin na niya iyon dahil sa sobrang bilis. Hey, what's happening here? Ate, bitawan mo siya. Ano bang nangyayari sa'yo? Sinasaktan mo ang bisita ko. Galit na sabi ni Jerome at inalis nito ang kamay ng kapatid sa leeg ng babae. Tsaka hinila nito si Kelly at dinala sa likod nito. Bisita? Damn you, Jerome. Malaking pagkakamali mong dinala mo ang babaeng yan ngayon. Umalis ka dyan at ibigay mo sa akin ang babaeng yan. Galit na galit na sabi ni Jessie sa kapatid. Buhay na buhay sa kanyang loob ang malademonyong pagkatao ni Jessie. Kaya naman hindi na niya makontrol ang sarili at nakalimutan niyang naroon at kasama niya si Tide.
Ano ba nangyayari sa iyo, ate? Ano bang kasalanan sa iyo ni Kati para magalit ka ng ganyan? Sagot ni Jerome. Maging ang tatlong mga kapatid ay nagtataka rin. Kaya naman iyon lamang naisip ni Jessie na tanging ang mga magulang lamang at sina Diana at Jency ang nakakaalam sa nangyari sa kanya at walang alam ang mga kapatid niyang lalaki. I said, malis ka dyan, Jerome, kung ayaw mong madamay. Tiim ba ang saad ni Jessie, subalit umiling lamang ang kapatid at hinawakan nito sa kamay ang babae at hinila ito palabas ng mansyon si Kelly. Jerome, bumalik ka! Galit na sigaw ni Jessie. Ate, tama na. Bakit ka ba nagkakaganyan? Ani ni Jello at hinawakan sa braso ang nakakatandang kapatid. Ang babaeng yun, siya ang dahilan kaya nasira ang buhay ko. Galit na sagot ni Jessie, tsaka napaluha na lamang ang mga mata niya dahil sa labis na galit. Anong ibig mong sabihin, ate? Meron ba kaming hindi alam? May dapat ba kaming malaman? Ani naman ni Julius at binitawan na nito si Tide. Luhaan ang mga mata at makikita ang labis na galit sa mga mata ni Jessie nang lumingon ito sa mga kapatid. Tsaka dumapo ang tingin nito kay Tide. Nababanaag ni Jessie ang pagtataka, takot at pagkalito sa mga mata ng binata. Kaya naman lumambot ang mga mata ni Jessie habang nakatingin siya kay Tide. Dahil sa labis na kinikimkim na emosyon at galit ay tuluyan nang hinimatay si Jessie na kaagad namang nasalo ni Jello. Samantala sa kabilang dako naman ay pinaharurot ni Jerome ang kotse nito palayo sa mansyon at nang masigurado nitong nakalayo na sila ay itinabi ng binata ang kotse sa gilid ng kalsada. Tsaka tiimbagang na nilingon ang babaeng katabi. Get out! Malamig na ani ni Jerome kaya naman napalingon dito ang babae. What? Nauutal na sabi ni Kelly. Nanginginig pa rin siya dahil sa labis na takot at nakikita pa rin niya sa kanyang isipan ang galit na mukha ni Jessie. I said get out. I'm so stupid para ipagtanggol ka sa kapatid ko. Hindi ko alam ang dahilan niya pero kung ano man yun, ayaw kong mamatay ka sa loob ng pamamahay namin. Dahil ako ang nagdala sa'yo doon. Ngayon bumaba ka na habang nakakapagtimpi pa ako, Kati. Mahabang sagot ni Jerome. Pero ang dilim dito, natatakot ako. I don't care. Baba! Bababa ka o ibabalik kita sa mansyon at hayaang patayin ka ng kapatid ko. Ani ni Jerome. Kaya naman tuluyan nang kumawala ang kanina pang pinipigilang pagluha ni Kelly tsaka bumaba ng kotse. Sobrang dilim ng paligid at walang kahit na anong ilaw sa lugar na iyon. Kaya naman tuluyan nang napaiyak at napaluhod si Kelly dahil sa labis na takot, lalo na nang makitang nakalayo na ang kotse ni Jerome. Malayo-layo na rin ang nalalakad ni Kelly hanggang sa mapadpad siya sa ilalim ng tulay. Subalit ang hindi niya alam ay merong apat na adik ng mga kalalakihang natutulog roon. Kaya naman napahinto siya sa paglakad at napatingin sa itaas.
Niyon lamang niya napagtanto na daanan pala iyon ng tren. Nang makitang may parating na tren, dahil sa sobrang dilim ay hindi na niya napapansin ang tinatahak niyang daan, kaya napadpad siya roon. Nang makadaan ang mahabang tren ay tsaka naman siya napansin ng mga kalalakihan. Inilawan pa siya ng isang lalaki gamit ang maliit nitong flashlight. "Miss, naliligaw ka ata," anang matabang lalaki. No, no, daraan lang ako. Samahan ka na namin, miss, sa maayos at walang likong daan," saad ng pangalawa. No, no, thanks," mahinang saad ni Kelly at pilit nang ngumiti sa mga ito. Pero sa loob-loob niya ay sobrang takot na takot na siya sa maaaring gawin sa kanya ng mga ito. "Huwag kang matakot, miss. Kaming bahala sa'yo," saad ng pangatlo at akmang hahawakan dito si Kelly, subalit mabilis iyon tinabig ng babae pagkatapos ay sinampal niya ang lalaking kalbo. "Don't touch me," ani ni Kelly tsaka napapaatras na. "Ay, nag-i-English pare," anang matandang lalaki. "Haha, marunong rin ako pare. Stop talking me, masyado kang maarte. E halata namang wala kang panty. Pinaghandaan mo ata kami," saad ng kalbong lalaki. Tanging buwan lamang ang nagsisilbing liwanag sa madilim na gabi. At ang maliit na flashlight ng lighter ng lalaki ang nagsisilbing ilaw. Sapat na upang maaninag ni Kelly ang itsura ng apat na lalaki. May mga tato ang mga katawan maging ang mukha ng mga ito. Walang suot na damit at tanging short lamang. Nagtawanan ng apat at nang akmang hahawakan ng isang lalaki si Kelly, ay mabilis niyang sinipa ang ari ng lalaking iyon at dali-dali siyang tumakbo. At dahil nakapaa lamang siya at hindi siya sanay sa mabatong daan, ay hindi niya naingatan ang isang may kalakihang bato dahilan upang madapa siya. Muli na naman nagtawanan ng apat at nag-apiran ang mga ito. Naglabas ng kutsilyo ang matabang lalaki at iyon ang unang lumapit kay Kelly. "Huli ka! Ha ha ha! Hindi ka makakatakas dito, kaya huwag ka nang tumakbo dahil wala ka nang matatakbuhan at mapapagod ka lang," ani ng matabang lalaki at malakas nitong hinawakan sa buhok si Kelly. Pagkatapos ay pasimple nitong idiniin ang ulo ng kutsilyo sa pisngi ng babae. "At maglalaro lang naman tayo kaya huwag ka nang mag-inarte. Oh, ready ready, ang bango pa," saad ng pangalawa at hinawakan nito ang magkabilang tuhod ni Kelly. At dahil hanggang hita lamang ang suot na t-shirt ni Kelly, ay tumaas iyon hanggang tiyan niya nang mapahiga siya, kaya lantad na lantad ang hubad na pagkababae niya sa mga ito. "Help! Help! Tulong! Tulungan niyo ako!" Pagsaklolo ni Kelly at naiiyak na siya sa labis na takot. Muli na naman nagtawanan ng apat pagkatapos ay hinawakan ng isang lalaki ang magkabilang kamay ni Kelly habang ang isa naman ay sa hita nakahawak. Pagkatapos ay tuluyan ng napasigaw ng malakas si Kelly nang patungan siya ng kalbong lalaki at maramdaman niya ang biglang pagpasok nito sa kanya. Ha, Walang magagawa ang pagsigaw mo. Walang tao sa lugar na ito kundi kami lang. Hideout namin to at tren lang dumaraan dito. Sa taas dumaraan ang mga kotse. Kaya walang makakarinig sa'yo dito. Umungol ka na lang at i-enjoy mo ang sarap namin. Saad ng matabang lalaki at ito naman ang pumatong sa kanya. Hindi na alam ni Kelly kung ilang beses siyang pinagpasapasahan ng apat na lalaki hanggang sa mapagod na lamang siya sa kakaiyak at kakasigaw. Hanggang sa matapos ang apat na lalaki ay nakatulala na lamang si Kelly at parang sirang plakang bumabalik sa kanyang isipan ang mga alaala kung paano niya hinayaan at panuurin lamang ang tatlong lalaking gumagahasa kay Jessie dahil sa droga. Kaya nasira ang lahat, maging ang nobyo niyang si Brice ay hinayaan niyang gahasain nito si Jessie. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.